Sundan nyo hanggang dulo mga lodi ating vlog para makita nyo kung paano kinabit tong ating 230 na RCB na rotor disc natin mga lodi. So eto, binabaklas pa lang yung ating big disc na 265mm.
Lalapat pa yung brake pad niya.
Pagawa, buksan muna natin mga lodi para makita nyo rin kung ano yung kung gaano kaganda tong ating bagong rotor disc natin para sa ating NMAX na si Mackie. Yan. So yan mga lodi, binubuksan natin para makita nyo kung ano yung size nito. Yan. Napakaganda. Ganda ng packaging mga lodi. Ayan. Kung makikita nyo, gold yung pinili natin na silver. Ayan. Ganda ng pagka-gold niya mga lodi. Oh. Compare ko sa ating big disc. Ayan. Meron yung manual. Meron yung keychain na RCB. Ayan. Ayan, makikita nyo. Ayan. Napakaganda. Napakasolid. Makapal siya. Ayan. Di sa likod mga lodi, makikita nyo yung NMAX. Ayan. Pwede sa NMAX B1 saka B2 yan. Mga lodi, samahan nyo. Pakabitan natin yung ating bago nating rotor disc na 230mm dito sa Backyard Mechanic para sa ating NMAX na si Mackie. Tara, let's go! Ito mga lodi, sobrang lapit lang. Nandun lang, ayun oh. Ayan lang yung Backyard Mechanic mga lodi. So wala pa ditong ano, 100 meters. Tara na. Dito na tayo mga lodi sa Backyard Mechanics. Papakabit na natin yung ating 230mm na RCB na rotor disc natin. Ito yung big disc natin na 265mm na Yamaha mga lodi. Maganda rin siya, kaya lang mas gusto ko RCB na lahat. Ayan. Ganda ng kulay mga lodi. Tinatagal ng ating mekaniko na si Lodi Jello. Napakalupit na mekaniko ito sa Backyard Mechanics para makabitan natin itong RCB natin na rotor disc natin ng ating NMAX. Napakalupit, no? Ito mga lodi, tanggal na yung ating gulong para ipakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung disc ng Yamaha 265mm. Ayan, halos malapit na sa mags, no? Konti na lang. Ayan, tinatanggal na ni Jello yung ating malaking disc para ikabit na yung ating RCB na maganda. Eto, nakakabit na yung ating disc. Ito na lang yung Yamaha na bracket na lang tagal natin. Hinigpit na lang ni Lodi Jello yung ating mga bolt para mamaya matesting natin kung gaano kakapit to sa ating caliper na RCB din.
Safety lang to. Matatanggal pa naman to.
Ah.
Ano lang to, pagka lumuwag, hindi siya diretsong matatanggal.
Ah, maganda no pala ganyan.
Okay, 10 seconds para magdesisyon kayo. Timer, go.
Eto, yan, natanggalan natin yung ating Yamaha na big disc natin. Ang laki ng difference talaga mga lodi kasi sa size niya, 265 saka 230 na RCB naman. Ayan. Lupit.
Uy, plug and play nga oh.
Okay na, Lodi.
Naku po, RCB na lahat oh. Tayo tayo dito. Masa forma oh. Lakas din ano.
Malapad pa yung brake pad niyan.
Ito mga lodi, yung likod ng ating NMAX. Naka-RCB rin yung caliper saka yung rotor disc nito mga lodi.
So yun mga lodi, samahan nyo ako. Testin mga lodi natin yung bago nating disc na RCB na 230mm yan. Galing tayo sa malaking disc, binalik natin sa dati para RCB lahat mga lodi. Samahan nyo ako, napakaganda, oh, bagay lahat, di ba? Tara, let's go. Yun, kamusta mga lodi? Yan ako mga lodi. Konting review lang natin sa ating bagong kabit na RCB na 230mm na disc natin mga. So galing tayo mga lodi, di ba, sa big disc na Yamaha yung 260mm. So maganda naman din talaga yun mga lodi. Kaya lang gusto ko lang lahat RCB kasi yung likod nito, yung disc brake nito, saka yung caliper RCB. Eh syempre yung big disc ko hindi naman RCB, kaya naisip ko na RCB na lahat para maganda. Maganda naman din yung ano, yung big disc. Makapit din talaga, malakas. Kaya balak ko na lang ibenta yun na mas mura sa mga gusto. <laughs> Ayan. So ayun mga lodi, ang lakas din talaga oh. Grabe na kasi naka two piston tayo lahat eh. Kaya malakas yung preno natin oh. Grabe, lakas eh oh. Preno natin. Oh. Lakas oh. So napaka-solid itong ating bagong disc natin sa ating NMAX.
Suwabe suwabe oh. Ganda rito. Right. Ganda naman yung ikot ng ating ano. Saka maganda, kapit na kapit na siya mga lodi kasi na test drive na natin to. Maganda yung lapat din ng disc natin sa ating caliper. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan oh. Ganda ng kain ng ano, ng disc to sa caliper. Ayan. Sa ano, gitnang gitna, swak na swak lahat mga lodi. Ayan oh, tingnan nyo. Diba? Ganda. Saka ito ang tinatawag na plug and play talaga mga lodi. Ito ang ating kinabit na pag nagkabit kayo ng NMAX na S-series na caliper saka na disc na RCB, swak talaga mga lodi, plug and play lang. Ayan. Wala talagang babawasan kasi yung isa kong big disc talagang may binawas tayo dun. Eh kasi masyadong medyo may konti kasi from 9 mm yung ating sa may caliper. Yung isa kasi 9 mm eh. Eh itong ating bagong caliper 12 mm yung taba niya. Kaya nagbawas tayo ng konti. Ayan. Pero ito mga lodi, plug and play lang talaga. Kaya pag bumili kayo nito isang set, ang bilhin nyo pang NMAX para plug and play lang talaga mga lodi. So yun mga lodi. Sarap. Grabe. So yun mga lodi, ano. Napakaganda talaga. Sarap ihato nitong ating ano, ating motor. Ganda. Maganda talaga yung ano. Ganda rin yung kapit ng ating disc oh. Pero pag pinreno mo bigla oh. Oh, kakagat-kagat yung ABS oh. Oh. Taas ang preno natin. Hindi nakakatakot magmaneho kasi mas maganda pinalakas natin yung preno natin. Siyempre, ride safe din palagi. Di naman tayo kaskasero mga lodi dahil ano, lagi naman tayong ano, nasa tamang kondisyon. <laughs>
Pwede na!
Hindi naman tayo nakikipagkarera, kaya nag-review lang tayo mga lodi. Ganda ng tunog ng JBT natin, no?
Paano masabi?
Muffler, oh. Grabe. Swak din. Ganda. So yun mga lodi, kung nagtatanong kayo kung magkano yung ating disc na RCB disc para sa NMAX V1 o V2, swak to mga lodi. Nasa 2,500 pesos ang yung disc niya, yung pangunahan, yung front. Tapos kung tatanong kayo, yung caliper nito nasa 2,300 pesos. Ayan. Yung brake hose niya mga lodi, may isang set to eh. Kung tatanungin nyo rin, kasi ABS pang ABS yung ating TDR. Ayan, yung brand natin. Nasa almost 4,800 to 5,000 pesos. Pero apat na brake hose na yan mga lodi, pang ABS. Yan, ito, yan. Yan.
Solid talaga. Ayan. Okay. Okay mga Lodi, maraming maraming salamat po lagi sa support nyo lagi kay Lodi Moto. Pa-support ulit mga Lodi, please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, LodiMotoTV, and pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga susunod video. Si Lodi Moto po, ride safe always mga Lodi. RCB lang malakas. Peace out.